Hi guys! Welcome to my channel. This is Maricel Pequiro Vlog T V. Nga pala guys, kain tayo guys. Kain tayo, dito na tayo kakain. Ito yung buhay natin guys. Kain tayo. So, ang ulam ko guys, bagoong. Ito guys, binigay ito sa akin ng aking friendship. Bagoong na ginamos pala sa Bisaya. So, ginamos siya guys. At parisa ng kape. Patulog na tayo guys. Pero parang nagutom ako. May kanin kasi ako. So, itong bagoong na to guys, meron na itong ano, pinisaan ko na to ng lemon. So, okay na. Ayan, ganito ang buhay ko guys. Baka akala ng baka akala ng mga pamilya ko na ako dito ay pasarap-sarap lang sa buhay. Masarap yung kinakain. Kasi guys, ako tagaluto guys. Alam ko guys, sa araw-araw ng ginawa ng Diyos na palaging manok, hindi naman ako nakain ng karne. Hindi ako nakain ng kamil, ng tufa, hindi ako nakain. Kaya, kung ano-ano na lang ang kinakain ko. Kakain ako ng ano, ng manok, pero yung maliit na hiwa lang talaga. Tsaka yung sa mga, gusto ko yung luto yung adobo lang. Adobo or sometimes ginagawa kong lechon manok. Ganon. Kakain ako basta ako ang magluto. Tara guys, samahan niyo ako sa aking pagkain. Hmm. Ito palang sinaing ko. Kagabi pa to guys. Tapos, hindi siya napanis. Kasi, yung kanin ko kasi, brown rice yan siya guys. Tapos, ayaw ko kasi ng lata na kanin.
Ang brown rice kasi guys, pag sinaing mo, talagang baska kung tawagin sa Bisaya. Lagyan mo pa rin, ano pa rin siya, matigas pa rin siya. Hmm. Sinaing ko dalawa. May natira ako. Kalahati. Ito yung buhay ko guys. Hindi porket ab, nasa abroad ka, mag-inarte ka. So mag-inarte. Ako pag hindi ko gusto ang pagkain ko doon sa kusina, nagluluto ako dito, bumibili ako ng sarili ko. Para mabuhay ako. Hindi ako yung aasa sa amo. Hmm. May mga biskwit ako dito guys. Skyflakes. Hmm. Bibili din ako ng tinapay guys. Oh. Isang karton. Kasi once na nagutom ako guys, meron ako makakain. Pero guys, sa isang araw, isang beses lang ako nakain ng rice. Isang beses lang ako nakain ng rice guys. Hindi naman porket mataba ako, malakas ang kumain, hindi. Once a day. Naubos na yung hinigi, binigay ko, binigay sa akin na tuyo. Alamang. So, ginamos na lang ang natira. Masarap ito gisahin guys. Lagyan ng bawang, sibuyas, kamatis. Kaya lang, mabaho guys.
Hindi pwede. Sobrang maamoy. Ito yung buhay ko dito guys, sa abroad. Hindi lang alam ng pamilya ko. Kala nila, kasi mataba ako, masasarap ang kinakain ko. Although sometimes, masasarap ang kinakain ko kapag kasama ako ng nanay ko. Pero mostly dito sa bahay, pag sa bahay namin, hindi ako nakain. Bihira. Talong. Always kami nagkakayayaan ng Pilipina talong. Kaya mga kasama ko, dinidivide ko na yan guys. Kasi kapag hindi mo i-divide, nandyan yung kukuha-kuha sa galing sa bibig. Kukuha, ay, yun ang ayaw ko. Kahit na ganito tayo, pangit tayo, medyo masilan-silan din naman tayo ng konti. Kasi hindi, hindi pangit yung ganun eh. Kasi nag-iingat tayo. Kasi kung halimbawa, hindi natin alam yung kapwa natin may sakit pala, nahahawa ka. So, ingatan din naman natin ating sarili. Malapit na maubos yung kanin ko. Dalawang takal lang po guys. Dalawang kainan ko. Dalawang kainan. Sa kwarto. Sa kwarto ko may rice cooker ako. At may kalan din naman ako.
Kaya, pag di ko gusto ang ulam, nagluluto ako guys. Wala na. Sold out na. Limutin natin guys kasi mahirap yung magtapon tayo ng ano. Meron akong kasama. Hmm. Meron akong kasama dito guys na ibang lahi. Ethiopia. Pag kumain siya guys, ang daming tira. Daming tira. Parang akala mo mayaman kung kumain. Sabi ko, wag kang ganyan. Kasi ta, napakahirap kumita, mag, napakahirap kumita ng pera. Malas ka ko yan. Buwisit yan. Yung ganun. Na palagi kang nagtatapon ng pagkain. Kahit kako, anong trabaho mo, kahit na anong trabaho mo, basta kung lagi kang ganyan, lagi kang nagtatapon. So, ang grasya natin is naaano, parang naanong mahirap dumating kako sa atin. Kasi buwisit ka eh. Kumbaga, buwisit yung ano yung ganun na tapon ka ng tapon ng pagkain. Kaya sabi ko sa kanya, huwag kang magtatapon ng pagkain. Kasi malas kako yun. Sa amin buwisit yun. Kumbaga, yung grasya instead na kahit na on the way yung grasya sa'yo, mabilis mawala. Sabi ko ganun. Kasi tinatapon mo ng tinatapon. Sabi ko, napakahirap kako kung mag ano ng ganyang ano. Magtanim ng palay, napakahirap magtrabaho. So, kailangan natin na ayusin. Huwag yung ganyan, sige, tapon ng tapon. Yun ang sasabihan ko siya. Kaya yun lang guys. Hanggang dito na lang video natin. So, ayun na. Nakatapos na tayong kumain. Mm. Maraming salamat sa panonood. See you my next video. Bye-bye.